Magandang balita po sa mga empleyado ng General Luna L G U sa Quezon na single pa. Magbibigay kasi ng dalawang araw na stress leave para sa inyo ang inyong lokal na pamahalaan bilang pangangalaga sa inyong mental at emotional health, lalo na kung magva-Valentine's kang mag-isa. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Mapapasana all ka na lang talaga sa mga empleyado ng General Luna Quezon L G U dahil ang mga single doon na naabutan ng Valentine's Day na mag-isa, granted ang special stress leave ninyo. Base ito sa Executive Order Number zero nine zero of twenty twenty-four na binibigyan ng dalawang araw na bakasyon ng mga lonely ngayong araw ng mga puso. Naunawaan daw ng General Luna ang pangangailangang mental at emotional health para sa productivity at satisfaction ng isang tao. Kaya pwedeng mag-leave sa February fifteen at February sixteen ang mga single. Agad naman itong inulan ng komento. Ang commenter na ito, maghiwalay daw muna mga magjojowa sa munisipyo para may leave. Ang isang ito, hindi jowa kundi pang-date naman ang problema. Abay balak pa yatang hingin kay Yorme. Tuloy ang mga tambay na single, nagtatampo tulad ng isang ito. Kahit dito sa Maynila, kumalat ang balita. Sabi nila, sana all nga.
Uh, Masaya po kasi ano, makapagpasyal kami sa ano, sa mahal ko sa buhay.
Po may time po ako makapag-relax.
Mabibigyan ng pagkakataon na makapag-unwind.
Malaking bagay na yun sa akin bilang ah, manggagawa po.
Sasagutin na raw ni General Luna Mayor Matt Erwin Florida ang pasahod sa kanila. Hindi na ito kukunin pa sa pondo ng munisipyo. Double pay naman para sa mga mas pipiliin na lang na magtrabaho kesa magmukmok dahil sila'y bigo. Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.